Wala na tayong pag-asa kay Kaufman. Alam ninyo, kapag ang abogado, okay, maririnig. Kaya nga ang mga abogado, hindi yan sila nagsasabi na pag tinanong, kasi ilang beses na ako nagtanong ng abogado, "What do you think sa case na ito? Even before pa, ano ang tsansa natin? Maipapanalo ba natin to?" Hindi naman yan sila nagsasabi na ipapanalo natin. Hindi rin sila nagsasabi na matatalo tayo. Basta lagi nang sasabihin, "We have a good case, da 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 da." Pero si Kaufman, kahit hindi niya sasabihin na hindi niya ipapanalo si Pangulong Duterte, hindi niya maipapanalo kasi lumabas na sa bibig niya eh. Okay, sabi ng iba na misinterpret ko lang daw yung sinabi niya na ang ibig daw sabihin ni Kaufman, na payagan na tanggapin si Pangulong Duterte as host, 'di ba, ang Pilipinas, <laughs> 'di ba, na kapag na-release ang na-approve yung interim release sa Pilipinas siya iuuwi. Unang-una, hindi na nga tayo kabahagi diyan, 'di ba? Hindi na, wala na tayo sa ICC. Kaya nga naghahanap ang pamilya ng mga host country na member pa ng ICC. So kung ganyan ang inyong explanation yan, sa sinabi ni Kaufman, pang bobo yan. 'Di ba? Hindi na nga tayo member ng ICC. Eh, hindi tayo pwede mag-host, right, spokes? I think narinig ko yan yata sa'yo. O kung saan man. Ganun pa man, mga kababayan, malinaw pa sa sikat ng araw na wala na tayong pag-asa kay Kaufman. Kaya, I'm not being pessimistic here. I'm just gising ang diwa at dapat yan tinatanggal na. At hindi ko pinapangunahan ng pamilya Duterte. Nasa kanila naman yan eh. Pero yung aapihin, si Harry, magsasalta, fugitive yan. You know, petty-minded yan si Honeylet. Kahit hindi naman nila sinabihan, hindi niya sinabi ang pangalan, si Honeylet ang kanyang tinatarget. And I hope the family will not allow this foreigner na gawin yan sa ating kapwa Pilipino. My God, aping-api na tayo. Ako nga, tinatayuan ko ang aking kapwa Pilipino kahit hindi ko kamag-anak, kahit hindi ko kaibigan. Pag nakita kong inapi, pag sinabi mong binulyawan mo yung Pilipino, nasa train station tayo, tapos may Pilipino ako na Pilipinong kababayan, na aapihin ng mga ibang lahi, ay magrarambulan tayo sa loob ng tren. Kahit hindi kita kaano-ano, basta alam ko Pilipino ka, inaway ka, kasama ako sa rumble doon. That's how I fight. That's how I defend my kababayan. So ayoko nang ginagawa kay Honeylet. Di ba? O ang mga alpot natutuwa. Bakit? Dahil gusto nyong makamang, igagapang nyo yung mga alpot para sila naman ang makapasok. Good luck. Good luck sa inyo. Mga kaputahan ninyo, mga yawa mo. At sabi ni Nancy Eres, at ang nag-feed ng question kay Kaufman, very biased. No, sabi ko nga eh, baka nga si Kaufman pa ang nagbigay ng ano kasi if you know, pag tinignan mo yung mga terminologies, it's really legal terminologies. Eh nakita nyo naman kung paano namin i-head on yung chipmunk na yun, <laughs> kami dalawa ni Harry, di ba? Oh, namula-mula, uutal-utal, nagsisinungaling. So definitely hindi galing sa kanya ang question. Kaya nga sabi ko, wala silang maipapakitang correspondence kasi lahat yun ay scripted lamang. Sabi ni Nelly Lowy or Low, si Kaufman ang laging he is in good spirits. Aha, I know. Di ba pag si Honeylet ang ini-interview o si Baste o si Pulong, very ano sila, very, si Inday kasi very strong eh. When it comes to emotion, nakita ko yan. Siyempre, tayo mo, nakasmile kahit iniipit siya, impeachment, kaya makikita mo yung pagiging strong woman niya talaga. Pero itong iba, like si Honeylet, di naman politiko yan. Si Baste, kitang-kita ko, nalungkot na lungkot. I was there! Nang paglabas na paglabas si Baste, doon nung dinalaw niya yung tatay niya, nandoon kami sa Duterte, kitang-kita ko, capture na capture sa video, yung kalungkutan niya. Do you think malulungkot yung mukha ng family members kung hindi nila nakita, nakaawa-awa ang itsura ni Pangulong Duterte? Then, ipagkakait ni Kaufman ang one-week visit ni Honeylet? BS yan. Sabi din, Scorpion, I'm telling you all their plan and what they are doing now to Perdi is a slow and prolonged assassination. Could be. Yeah? Pwede talagang kasabwat si Bangag, si Mangga dyan. Yun lang naman ang sa akin. Sana bigyan siya ng award. Sino bibigyan natin ng award, palangga? Oh, sino yung may alpot ba dito? <laughs> Di kaya Bex si Kaufman? Sabi ni Nella R. Tanong natin kay Chipmunk. Oh, Chipmunk, hindi daw Bex? Parang may nabasa ako kanina. Hindi kaya may relasyon sila? Loko-loko talaga kayo. Eh, di ko alam. Hindi ko alam. Di ko pa naman na-meet si Kaufman. Sino may relasyon? Si Chipmunk at si Kaufman, kayo talaga, mga intrigera. <laughs> I don't know kasi hindi ko pa siya naaamoy. Kasi hindi pa kami, hindi ko pa siya nakausap. Siguro pag nakausap ko siya, baka maamoy ko siya. Pero it doesn't matter kung bex siya or what. Ang nilalaban natin dito, gawin niya yung tama para kay Pangulo. Wala na tayong pakialam sa buhay niya, sa love life niya, wala tayong pakialam dyan, mga palangga. Ang pakikialaman natin, the way he handles the case. Yun lang ako. O, di ba? Yun lang tayo, Kate. Ano bakla na babalo? <laughs> Sino yun? Hindi ko alam. Hi, Mai Perez. Ano, what is your comment? Oh, by now siguro, ay maaga pa pala sa The Hague. Ay, kasi pampatulog ako ni Spokes eh. Nung presidente pa si PRRD, ano to? Ah, what is this? Ah, okay. About, well, mga palangga, the fact, okay, na ino-honor si, well, kalimutan na natin yung mga relationship and everything dahil hindi naman yun ang issue talaga. Nagkaroon na ng, ano, eh, ng program, kumbaga. May routine na ang Pangulong Duterte. 'Di ba? Nag-take turns na sila. So, let's set aside that, yung relationship. Pero tama din kayo na Talagang ito si Kaufman, eh, may ginagawang hindi tama. Scripted na yan, laging sinasabi ni Kaufman na he's in good spirit, sabi ni Janet Roche. Ano daw? Sabi ng mga Alpotera, ang namamagitan kay PRRD ay co-parenting. Okay, taan niyo yung mga yan. Alam niyo kung bakit ganon? Sino nagsabi nun? Si Emelita Potente Alcoy. Alam niyo kung bakit nila sinasabi yon na ang namamagitan kay Hanet? Sasagutin kasi nga, pinupush nila si Alpot, yung Alpotera. Yung Alpoterang punong-puno ng an-an. Na kailangan niya ng ICC. Oh, ito ang ICC na stick glue. Okay, pang-cover sa kanyang an-an. May kukuberan ba tayo? Lighting lang. Ito, wala ba tayong kukuberan? O, tignan natin. Ito, kukuberan natin pero wala tayong an-an ngayon, ha. Ay, ngayon. O, yan. Yan, oh, Alpotera para sa yan, oh, cover ng alap-up mo. Na daw santer mo ka nga linti ka, bigatla ka, ang putay mo gakatol-katol. Nami sulsugon sang microphone, oh. Sulsog ko sa imo, di maaaray ka gid. Ah, mananamian ka gid kay mahilig kayo sulsugon sa bilat mo. Okay? Anyway, mga kababayan, gusto mo ba Alpotera? Kay daw mahilig ka man? O, yun na lang isulsog ko sa bilat mo para magkisi-kisi ka, kalinti ka. Oh, what else, darling? Okay? Tinkerbell. Kaya halatang halata ang intensyon nila. Yes! Kasi nga, in-expect nila dahil mayor ang Pangulong Duterte. Pag lumabas si Pangulong Duterte, siyempre, e-epal ang mga alpot. At pag umepal, oh, makakuha na naman sila ng kaching-kaching, pera-pera. Ba't hindi na magwawagi ang mga yan? I'm telling you, I don't think na paglabas, and I'm praying to God na makalabas ng buhay ang Pangulong Duterte. Pero ako, pag kung ako lang, kung ako opinion ko lang to, pag nakalabas si Pangulong Duterte, mag-rest na lang siya, enjoy niya yung life niya. 'Di ba? Pag nag-resign siya si Baste, 'di ba? Sino magpapalit kay Baste as vice mayor? Let's say for example, lumabas ang Pangulong Duterte. I don't know, sino ang susunod? Andiyan naman si Mayor Baste, no? Mag-resign siya, then another Duterte pa. I don't know. Enjoy niya lang yung buhay niya, enjoy niya yung buhay niya sa mga anak niya, sa apo niya. Pinipicture ko like every, you know, mag-dinner sila, 'di ba? Mag-reminisce. Alam mo pag ano, pag may edad ka na, 'di ba? Like ako kahit sa murang edad ko, mas gusto ko na lang yung with family, nagkakape, nagkukwentuhan, yung paulit-ulit na kwento about life, 'di ba? Yun na lang gawin ni Pangulong Duterte kasi definitely hindi siya mag-travel ng naka-eroplano. I-enjoy niya lang niya yung Davao, yung garden niya, or kung ano yung gusto niyang ginagawa sa buhay. 'Di ba? Kaluoy man, buong buhay niya nasa ano siya, nasa politika. Para sa akin, para hindi na makapenetrate yung mga alpot. <laughs> Pero magpe-penetrate yan sila kay Baste. Ay, siguro naman, ano, hindi naman papayag yung partner ni Baste na may mga nakapaligid na mga alpot sa jowa niya o sa asawa niya, right? Shout out. Hindi ko alam kung sinong asawa ni Baste or girlfriend eh. So pag nag-resign yan si Pangulong Duterte, si Baste, o paano pa sila makaporma? Dahil syempre, yung partner ni Baste o wife ba? I don't know. Hindi sila makaporma dahil natatakan na yung mga yan. Ito, Alpot 1, Alpot 2, Alpot 3, Alpot 4, Alpotera Group. Yun ang nakikita ko. So, I wish na, I pray so hard. Alam mo, una pa nga yan. At saka nakakalimutan ko ngayon dasal ko minsan sa pamilya ko. But every night, lagi ko sinasabi, "Lord, palabasin niyo na si Pangulong Duterte." Kung minsan ano nga naisip ko eh. Sabi ko, ako na lang kaya dumukot sa kanya. Kung meron lang akong, I'm serious. Kung meron lang akong kapangyarihan, meron na akong gahom, lumipad na ako. Dinukot ko na siya dyan. At inuwi ko na siya sa Davao. Sasakay si Pangulong Duterte sa akin. Lilipad kami pauwi ng Davao. But seriously speaking, mga palangga, ang ganda ng asawa ni Baste, sabi ni Jessica Gadon. Kamag-anak mo ba si Gadon, palangga? Yeah. Ako dito, mga kababayan, I can speak whatever I want na hindi ko <laughs> kailangan magpaalam kanino man. Dahil hindi naman ako bayad ni Mangga katulad ng iba. Hindi naman ako double agent na nabibigyan ng perks, nabibigyan ng ayuda. 'Di ba? Kaya kahit nagmumukha ka ng tanga, silang tanga, ay what? Pinagtatanggol pa rin. Pag nahubaran mo, mag-i-email, sabi nga ni Edwin Amora, mag-i-email sa Office of the Vice President. Oh, sabi mo naman, mabagaling kami. Oh, tapos optics, picture, picture. Ay, galing, in-honor kami ng Vice President. That's a bullshit. That's their tactic. Alam naman niya ng mga ano, alam naman niya ng mga palangga. But anyway, sabi ni Maricel, topic mo si Tamba. O, na-late ka, palangga. Si Tambaloslos. O, ano, palalabasin mo na naman, bayad ako ni Tambaloslos. Yan ang narrative, eh, no? I think I have to gorgor you. Kasi yung mga ganyang katanungan, that's very trolling, eh. No? Very troll. Nasaan ka na? You want to, maybe I'll give you a chance. Ah, si Kate Necesario, asawa ni Baste. Ah, talaga? Ah, hanapin ko nga yan. Okay, ta? Bantayan mo si Baste. Pero mabait naman na bata yan siguro. Yung mga alpot, nandyan, dumidikit sa inyo. Oh, alam niyo naman yan, dyan sila magaling. Oh, wag kayo, mag-ingat kayo sa mga alpot. And I wish Pangulong Duterte, I'm so happy na nabalitaan ko na nakakain siya ng sinangag at saka ng, kanina ko lang yun ha, mainit-init yun galing sa dahig. Sinangag at saka bagoong alamang, di ba? Sabi ni Josefina, add friend mo ako sa Binibining Maharlika. Sige, add niyo ako. Okay? Yes, mga palangga. Yun lang ang sa akin. Ako dito, well, kami ni Spoke Sari Roque, buwis buhay. 7 warrant of arrest, 4 cases here, at ilang cases doon sa Pilipinas, hindi ko na mabilang. Baka 1 milyon na nga. Anyway, this is your Palangga Maharlika. You have to be iconic. Be the revolution. Thank you so much. I'll talk to you again later.